Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon via Zoom, isa pong uh, political analyst na si uh, Professor Dennis Coronacion. Magandang uh, umaga po, Professor Uh, Coronacion. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino pa, Jon Ibañez, Prof.
Hi, hi. Magandang umaga po, uh, Sir Drew and uh, Sir John. Magandang umaga rin sa inyong mga taga-subaybay.
Morning. Good morning po, Professor Coronacion. At uh, unang-unang katanungan, direct to the point with your indulgence, Kuyang Drew at uh, Professor.
Mm-hmm.
Uh, sa ikatlong SONA ni Pangulong uh, Marcos, ano po ba ang natupad at ano po ang patuloy pang ipapatupad at inaasahan ng ating mamamayan sa inyong tingin? Go ahead, sir.
Well, meron po siyang mga pinangako noon, ano, nung uh, huling SONA niya, uh, na mga nais pa niyang gawin. At uh, makita niya, siguro makikita natin to yung mga ilan sa mga pangako niya nakapaloob doon sa uh, mga batas na dapat sana'y naipasa noong nineteenth Congress. Kaya nga lang nabitin sa oras, kaya I think uh, during the nineteenth Congress, sa mga legislative agenda niya, parang nasa uh, thirty plus uh, o forty plus ang, ang, ang naipasa lamang at may ilan pa natitira na importante, no?
Mm-hmm.
Uh, yung ilan may kinalaman sa ekonomiya, uh, sa taxes, pagrereforma ng, uh, ng uh, ano pa ba, ma- ma- marami yung uh, I think even doon sa retirement ng mga ano ng mga military natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Mm-hmm.
Sa sinasabi niyo pong uh, ika nga'y mga naipasa, ano po ang tumatak sa palagay niyo sa ikatlong SONA? At kung uh, pinag-uusapan nga naman ni Kuyang Drew, kung uh, bibigyan niyo ng grado yung ikatlong SONA ni Pangulong uh, Marcos, ano po ang grado ibibigay ninyo at ano po yung kulang?
Mm.
Well, uh, tingin ko ano po yun, ano, kumbaga man, uh, kasi nung uh, alalahanin natin that when he was elected, um, ang, ang daming mga ano, no, ang daming mga pangako na binigay niya, tulad na lamang halimbawa nung tandang-tanda ko, and I think every Filipino still remembers this, yung pangako niya magkaroon ng uh, ang magiging halaga ng uh, bawat kilo ng bigas natin ay bababa sa twenty pesos.
Mm-hmm.
Uh, medyo matagal bago nangyari, at nung nangyari na marami pa ring mga kritisismo dahil nga daw, uh, I think yung isa sabi, ano to eh, uh, kumbaga man bukbok na bigas daw, hindi, hindi quality na bigas.
Mm.
Uh, pero nag-deliver naman siya.
Mm-hmm.
So I think uh, yung, yung pangatlong SONA niya, no, uh, if we're, if we're going to consider kung naisagawa ba niya yung karamihan ng pinangako niya, uh, if we go back to uh, the twenty twenty-two uh, campaign, siguro ano, uh, baka pasang-awa lang ano, mabibigay natin sa Pangulo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, well, we, we appreciate his efforts ano, na mag magbigay ng magandang serbisyo uh, sa taong bayan, pero hindi yun yung ano eh. Kumbaga man, if we're going to uh, put that side by side uh, doon sa promises niya doong two thousand twenty-two campaign, kulang pa.
Mm.
Lalo pa ngayon, ano, naghihirap pa rin yung mga kababayan natin patungkol sa ekonomiya.
Mm.
Although maganda ang ating mga economic figures, kaya nga lang ang problema, hindi nagti-trickle down.
Mm. Hindi nararamdaman ng ordinaryong mamamayan, Professor Coronacion, ano po?
Just on paper, ganun ba, uh, Prof?
Tama ho. Uh, uh, I think uh, for the past uh, few years, magandang performance ng, ng ating ekonomiya base sa mga government figures.
Mm.
Uh, kaya nga lang, uh, yun, yun pa rin eh, marami pa rin. In fact, sa mga surveys, ano, yung self-rated poverty at saka yung hunger, uh, I think that was last year before the elections, uh, mataas pa rin. Ano, marami sa mga kababayan natin ang tingin nila parang mas mahirap sila ngayon uh, kumpara sa mga nakaraang taon, o kaya mas pakiramdam nila mas gutom sila ngayon.
Mm. Mm.
Mas matindi pinagdadaanan nilang gutom kaysa sa mga nakaraang taon.
Mm. Pero Prof, pang binanggit naman sa pangako nung kampanya at maging nung third SONA, eh, bigas eh. Hindi naman sinama ulam.
Bigas, oh.
Di po.
<laughs>
<laughs> At saka natupad naman, Professor, in fairness ha, nagkaroon naman ng twenty, kaya lang ibang anggulo ng iba, mukhang nagamit din sa politika nitong midterm.
Mm.
Do you agree with that, Professor?
Kasi yung timing ko eh. Tama ho, yung timing nung uh, yung twenty pesos na bigas, I think that was during the campaign period.
Timing? Hmm. Opo.
Uh, nung malapit na mag-election. Kaya tuloy ang sabi, parang uh, may kinalaman sa uh, politika.
Politika.
Tama kayo dyan.
Mm, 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 mm.
Oo.
Opo. Opo. Prof, how about naman po doon sa kanya pong mga uh, gabinete? Uh, ano maibib ano hong uh, natupad at yung mga dapat pang uh, tuparin? Unahin natin sa uh, DepEd.
Mm-hmm.
Halimbawa, DepEd. Ah, uh, <laughs>
Parang may politika dyan, ah. <laughs> Kaya nga political analyst, eh.
uh, kaya nga, di ba?
<laughs> Alright, dapat.
Sa sa gabinete, uh, sino yung nakikita nyo na weakest link or merong mga nakikita nyo na mga top performer na mga cabinet uh, members?
Aha.
Uh, unahin natin, let's say, uh, DepEd nga.
Well, yung DepEd do, no, in fairness to Secretary Sonny Angara, um, kasi yung, yung DepEd naman, nung uh, in-appoint siya dyan, marami. Ma- ma- malala ang problema niya, ano? Uh, samot-sari. From procurement ng mga uh, equipment, uh, ng laptops, hanggang sa mga uh, kakulangan sa classrooms, uh, kulang sa teachers. Pero uh, makita na, nakita naman natin na umaksyon agad, uh, o nagtrabaho agad uh, si, uh, si, si Secretary Sonny Angara after he was appointed. Uh, may ilang buwan na rin, ano? Uh, and uh, siguro kung, kung hindi na satisfy sa performance niya ang ating Pangulo, uh, he could have been one of those uh, cabinet members na natanggal sa pwesto.
Tinanggap yung resignation.
Oh, na tinanggap yung resignation.
Mm.
Uh, but just the same, uh, I think kukulangin yung ilang taon uh, upang masolusyonan lahat ng problema dyan sa DepEd.
Mm-hmm.
Baka naka-, nakababa ng sa pwesto ng ating Pangulo, uh, na mananatili pa rin yung ilan sa mga seryosong problema dyan.
Actually,
Oo.
yung taon-taon na pinoproblema, kahit sino maupong presidente, sino maupong kalihim dyan, talagang sumasablay ang DepEd.
Oo. At yan ang may pinakamalaking budget, di ba?
Oo. Anyway, so ano po sa tingin nyo ang aasahan natin with your indulgence, Professor Coronacion, sa ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos sa Lunes? Kasama na ba yung ulam sa ibababa ang presyo? Sa tingin po ninyo, para kumpleto na.
Well, hindi, maaari pong baka naman hindi maisama yung ulam, ano, pero I think andun pa rin yung top priority niya, yung food security, tapos yung inflation, yung nais yung pababae nga, yung presyo ng mga pangunahing bilihin natin, ano.
Mm-hmm.
Uh, tapos, uh, ganun pa rin, tingin ko it's more of the same, uh, and uh, he will be talking about yung unfinished business niya.
Mm-hmm.
Uh, kasi nangangalahati na siya sa kanyang termino, no?
Opo.
Uh, ilan, parang tatlong taon, kulang-kulang tatlong taon na lang at bababa na siya sa pwesto. So tingin ko tatapusin na lang niya yung kanyang mga naipangako noon uh, at mga nabanggit ng mga nakaraang SONA. Tapos at the same time, uh, baka, baka may mga ilan-ilan siyang maiisip na bago na isasama niya sa legislative agenda niya. Pero tingin ko more on finishing what he has started.
Opo. Mm, opo.
Mm-hmm.
Tapos, uh, tingin ko, uh, I think uh, it's about time for him to give an assessment of his, uh, yung mga naipasa, mga naipasa niya na measures, ano, mga programa. Kasi halfway into his term, dapat meron ng magagandang ano yan. Uh, kumbaga
Resulta.
Resulta dapat, oo.
man, magagandang resulta po na pwede niya i-report.
Mm.
Mm-hmm.
So, yun, yun po, no, more of uh, giving an assessment of uh, what he has done and then at the same time, uh, fulfilling his promise na tapusin yung mga hindi niya natatapos pa. And of course, he's going to ask for the cooperation of the members of Congress.
Aha, aha. Opo. Prof, ah, last uh, SONA po noong twenty twenty-four, ang ah, naging ah, main highlight is yung ah, POGO, yung ah, tinuldukan na po ni Pangulong Bongbong Marcos ang ah, illegal ah, POGO, o, yung kabuuan, operation po ng POGO. What do you think will be the highlight ah, this year sa ikaapat na SONA? Ah, is it ah, yung online gambling ba? S- mga sabungero ba?
Sabongero ba?
Or ah, impeachment, ah, Prof?
Impeachment ba?
Well, yung, uh, I think uh, ma-feature po yan, ano, yung, yung ating uh, peace and order, yung, yung tungkol sa krimen. Uh, mapapal tama kayo, no, mapapal, tingin ko mapapalitan na uh, yung, yung balita, yung kanyang speech, yung parte ng kanyang speech noon tungkol sa POGO, baka uh, mag, uh, magbigay siya ng ano no ng ilang salita tungkol sa kanyang um, plano tungkol diyan sa online gambling. Na tingin ko hinihigpitan na ng uh, administrasyon niya. Tapos maaari rin siya magbigay ng ilang salita tungkol din sa uh, yan nga, yung mga missing sabungeros, ano.
Mm.
Kasi ito ay ano, no, itong mga to ay uh, kumbaga man pag parte ng kanyang, kung, kung meron man siyang programa tungkol sa peace and order at saka yung kriminalidad. So kasi na, naalala ko, I think in the past few years, yan ang binabanatan sa kanya na me- medyo mahina daw ang kanyang administrasyon pagdating sa kriminalidad at saka peace and order.
Mm. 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 Right. Uh, isa sa mga kontrobersyal na pwedeng mangyari, nakikita mo ba na magkakaroon ng palitan ng liderato ng mataas at mababang kapulungan, Professor Coronacion?
Well, uh, kung kung iaayon po natin sa mga ano no balita pagkatapos itong eleksyon, uh, mukhang mananatili yung mga ano no, yung mga yung mga leaders ng bawat uh, chamber natin, ano.
Mm. Mm-hmm.
Uh, mukhang secured naman, mukhang may numero naman itong si Senate President Chiz Escudero.
Mm-hmm.
Uh, um, of course, iyan ang laman ng mga balita, pero hindi natin alam kung ano nangyayari sa loob ng Senado, no?
Mm-hmm.
And then at the same time, medyo mas tahimik naman sa House of Representatives. Sa mukhang yung yung mananatili si House Speaker uh, Martin Romualdez bilang House Speaker kasi just the same, meron din siyang numero, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Right?
Meron bang uh, magtatangka na <laughs> nakikita, uh, Prof, na
Naranasan natin before yun, di ba? Yung nag-agawan sa ano, ano tawag doon?
oo, uh, yes, oo.
Sa pinakasil? Yung uh, official seal?
Official seal sa Congress, di ba?
Mm. Congress, oh.
Oo. <clears throat> Pero sa tingin niyo, meron bang na, meron kayo nakikita na ma- mangangahas, magtatangka, na babanggain itong uh, uh, kasalukuyang liderato uh, diyan po sa mataas at mababang kapulungan po ng Kongreso?
Nakaraan.
Baka meron dark horse din diyan.
<laughs> Uh, I think, ma'am, tawag dito, na, kung, kung meron man mga challengers na ibalita na yung mga yun, ano, uh, I think nagpahiwatig na rin sila na kumbaga man handa sila na maihalal bilang uh, kung, kung di man Senate President.
Ah.
Uh, I think sa, sa House of Representatives, wala namang ano eh, wala namang uh, overtly na nagsasabi na ako handa, uh, ako yung pwedeng maging challenger kay ano kay Speaker Martin Romualdez.
Mm.
Pero sa Senado, I think uh, open openly sinabi ni uh, ni Senator uh, yeah, Tito Sen na parang siya yung lalaban kay
Tito Sen. Ah.
Mm.
uh, Senate President Chiz Escudero. I think mas maugong, mas maingay doon sa Senado kaysa doon sa House of Representatives.
Mm.
Tahimik doon sa House eh.
Mm.
Uh, that's because uh, I think uh, very clear na lamang na lamang pagdating sa uh, kumbaga man suporta, dami ng suporta na ibibigay kay uh, House Speaker uh, Martin Romualdez.
Mm. Mm. Mm.
Unlike doon sa ano, mas konti sila and um, dahil mas konti sila, kumbaga man mas uh, mas fluid eh, mas uh, madaling mas
Mm. Daling uh, timbangin kung sinong mabigat. Di ba?
Tama ho.
Po.
At uh, mas madaling magbilang, ano, parang ang kailangan mo lang yata is uh, thirteen.
Mm.
Oh, so medyo mas ano, may, mas intense ang labanan doon sa Senate kaysa doon sa House.
Pa. Pa. Prof, isa na lang. Medyo laktawan ko ng tanaw. Medyo idikit ko sa twenty twenty-eight ang tanaw.
Mm-hmm.
May nakikita ka na bang mag-uumpugang uh, mga batot? Sinong talagang nakikita mong mag, ano, maghahatakan para sa pagkapangulo?
Mga, mga ilang kaya yan, uh, Prof?
Oh, ilan ba yan, Professor Coronacion?
Well, so far po, ano, no, dalawa pa lang ang, <clears throat> ang nagdedeklara na willing silang tumakbo. Isa na dyan ang ating Vice President, uh, si Vice President Sara Duterte, at yung nagulat ang lahat, si, ano, si Senator Risa Hontiveros, ano, na parang sabi niya handa maging uh, pambato, oo, pambato ng oposisyon.
Mm-hmm. Mm. Lutang na. Mm. Ha? Mm.
So, pero marami nag-react doon, ano? So, even though nagdeklara tong mga to, uh, marami, tingin ko may mga iba pa diyang, ano, may mga iba pa diyang pwedeng lumutang.
Mm.
Traditionally and historically, di ba, syempre inaasahan natin yung makagaya ng uh, nag-number one noong nakaraang eleksyon.
Yung nagmamalasakit, tama ba yan, Prof?
Oo, pwede, pwede, oh, yung nagmamalasakit.
<laughs> Di ba? Aha.
Pero of course, marami tayong i-consider, no, sa bawat uh, tao na pwedeng uh, tumakbo.
Mm-hmm.
O kaya nung nakaraang Senate election, pwede rin.
Mm.
Uh, I think ito yung si Senator Raffy Tulfo, kung hindi ako nagkakamali, no?
Mm-hmm.
Basta yung mga, mga matataas, uh,
Eh, magaling dumepensa. Magaling dumepensa.
uh, pwede, pwede rin po, no?
Meron ba? <laughs>
Ang yung nag-number one sa twenty nineteen, Prof?
<laughs>
Ay, yung dinaan sa kanta?
Pwede ho, lahat po,
T P
Yung nag...
lahat po sila no, maaaring ano, no, ma-, ma-, ma-consider na ano na uh, kandidato.
yun eh.
Ang hinintay na lang natin yung kanilang uh, opisyal na pahayag na sila ay uh, sasali, lalahok sa twenty twenty-eight presidential election.
Official. Right. Hmm. Wow. Kung sakasakaling makapag-decide kami ni Kuyang Drew, ha, suportahan mo kami, bigyan mo kami ng real talk na assessment mo kung makakalusot ba kami bilang presidente at vice presidente ng TODA.
Mm. Mm-hmm.
<laughs> Anyway, nasa inyo po ang pagkakataon, Professor Coronacion. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe, lalo na next week na, next Monday na, ay ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos Junior Go ahead, sir.
Next week na yan.
Uh, opo, uh, manatili po tayo nakaabang, ano, uh, dito sa SONA ng ating Pangulo kasi bahagyang humupa na yung ano, yung yung kumbaga man yung uh, awayan ng dalawang kampo na nakita natin noong nakaraang eleksyon. So tapos ng eleksyon, it's about time to ano for us to look into the uh, governance aspect. Tapos na po yung politika, pamamahala naman po ngayon. Uh, yun po ang dating, yun po ang dapat natin abangan uh, bilang uh, mamamayan ng bansa na to.
Mm-hmm.
At uh, tingnan natin kung yung mga inihalal natin ay magde-deliver gaya ng pinangako nila nung nakaraang, itong nakaraang midterm elections.
Mm-hmm.
So yun lang po. Maraming salamat.
Alright.
Salamat po, Prof, sa inyo pong uh, oras at uh, ingat po kayo. Magandang uh, maulang umaga po dyan sa U S T. Ah.
Opo, at mananatili pong uh, nakabukas ang himpilang ito at programang ito, Prof, ha, for update. At ma malamang sa malamang, eh, madadalas ka namin aabalahin habang papalapit ang SONA ni Pangulong Marcos.
Mm.
Thank you so much, Prof.
Anytime po.
Good morning.
Ingat po, ingat.
Ingat po, ingat and good luck.